Can you hear me, Miss Espinosa? I need you to stay right where you are, okay? All right, we want to help you here, okay? Put your hand.
Charger. Kumuha lang ako.
Patayin mo na nga yan. Tawagan ko na sa Balong. Bili tayong alak.
Buti pa nga.
Lolong, punta ka dito. Bili tayong alak. Sige, ngayon na. Alis na kami ni Manong.
Oh, zombie, zombie. Di naman nakakatakot.
Oo nga, di man lang ako kinabahan.
Oh, zombie, zombie. Nagpapaniwala.
Kaya nga eh. Sino kaya mauto nila sa mga ganun-ganon?
Ewan ko. Di man lang ako natakot. Zombie? Takbo Ram?
Hindi ako makatakbo! Long, bato! Bato, batuhin mo! <laughs> Yan, yan! Batuhin mo na! Batuhin mo na! Boom! Sa pool! Tara, tara! Punta natin!
Balong?
Si Balong?
Pinapunta niyo ako, patayin niyo.
Bakit kasi ganyan ka maglakad?
Siyempre lasing.
Tara, tara, tara!
Tara, tara, tara!
Tara, bangon, bangon!
Alak pa!
Mga yawa!